Nakikita mula sa kalawakan, ang misteryosong formation ng mga bato na umaabot sa tatlumpung milyang haba, na naghihiwalay sa India at Sri Lanka. Ito ang tinatawag na Ram Setu, na kilala rin ng marami bilang Adams Bridge. Pero bago tayo magpatuloy, maaari bang mahingi ang opinyon mo sa video na ito? Malaking tulong na sa akin ang iyong pag-like, comment at pag-subscribe sa Munti Kong Channel. Ang tulay na ito, na nag-uugnay sa isla ng India na Rameswaram, at isla ng Sri Lanka, ay matagal nang pinagtatalunan ang pinagmulan. Ito ba'y likha ng kalikasan, gawa ng tao, o binuo ng mga Diyos para sa isang epikong pakikipagsapalaran na nakasaad sa mga sinaunang alamat? Balot sa mga sinaunang mito, at napapalibutan ng mga hindi maipaliwanag na siyentipikong anomalya, ang tulay na ito na gawa sa apog, ay nasa sentro ng isang kaabang-abang na makasaysayang misteryo. Sa ngayon, ang mga bagong discover ay nangangakong magbibigay liwanag sa kontrobersyal na istrukturang ito, nag-aalok ng panibagong pananaw sa ating mga dating kaalaman, at nagbibigay ng pag-asa na matutuklasan na natin ang mga lihim nito. Ang alamat ng pagsubok ni Lord Rama. Ang pinakamatibay na salaysay kung paano nabuo ang Ram Setu ay makikita sa sinaunang Hindu epic na Ramayana, na nagtatala ng kwento ni Lord Rama. Si Rama, isang avatar ni Vishnu, at isang mahalagang Diyos sa Hinduismo, ay iginagalang ng marami bilang ang Supreme Being. Tinuturing ng mga historiador na ito'y parehong sagrado, at maaaring literal na katotohanan. Si Rama, kahit ipinanganak sa isang maharlikang pamilya, at may banal na kalikasan, ay nakaranas ng maraming pagsubok at hirap, kabilang ang pagkakatapon kasama ang kanyang asawang si Sita, isa sa mga pambansang bayani ng Nepal, at minamahal na anak ng lupa. Sa panahon ng kanyang pagkakatapon, si Sita ay dinukot ni Ravana, ang sampung ulong hari ng demonyo mula sa isla ng Lanka, Sri Lanka ngayon. Doon siya ikinulong para sa kasiyahan ni Ravana, sa isang banal na hardin na tinatawag na Ashoka Vatika. Pinilit ng pagmamahal ni Rama kay Sita, kasama ang kanyang kapatid na si Lakshmana, na ideklara ang digmaan laban kay Ravana, at maglakbay sa isang epikong misyon upang iligtas siya. Tinulungan sila ng haring si Sugriva, na may malawak na hukbo ng Vanara, isang lahi ng mga unggoy. Sa ilalim ng gabay ng master engineer na si Nala, itinayo ng mga Vanara ang tulay na tinawag na Ram Setu, upang matawid ni Rama, Lakshmana, at ang kanilang hukbo ang dagat patungong Lanka upang iligtas si Sita mula sa kuta ni Ravana. Nagsimula ang digmaan sa pagitan ng hukbo ni Rama at ng mga puwersa ni Ravana. Nawasak ang kabisera ng Lanka bago nila sinugod ang kuta ni Ravana sa loob ng pitong araw, na puno ng mga epikong labanan sa kalangitan, lupa, at mga bundok. Sa huli, isang matinding laban sa pagitan ni Rama at Ravana ang naganap, na may maraming pagbabago ng kapalaran, kabilang ang halos ikamatay ni Lakshmana, na gumaling sa pamamagitan ng mahiwagang halamang gamot. Habang tumigil ang buong kalikasan upang saksihan ang labanan at ang mga Diyos ay nanood mula sa langit, pinutol ni Rama ang mga kamay at ulo ni Ravana, ngunit patuloy itong tumutubo muli.
Sa wakas, ginamit ni Rama ang isang nagliliyab na palaso, ang Brahmastra, na tumama sa puso ni Ravana, at napatay siya. Matapos ang pagkamatay ni Ravana, ninakaw ni Rama at ang mga Vanara ang Ashoka Vatika, kung saan natagpuan nila si Sita na naghihintay sa kanila. Nagsama muli sina Sita at Rama, at nagsimula isang panahon ng malaking pagdiriwang. Mga makasaysayang tala. Bagaman pinakatanyag mula sa epikong Ramayana, hindi lamang sa kwentong ito limitado ang Ram Setu. Sa mga kasulatan ng kasaysayan, maraming tala ang nagpukaw ng interes tungkol sa pagkakaroon nito, sa labas ng mga mito. Ang mga sinaunang tekstong Sanskrit, kabilang ang ilang Puranas, ay tumutukoy sa tulay na ito. Halimbawa, ang Skanda Purana ay binabanggit ang kahalagahan ng tulay sa paglalakbay ng mga debotong Hindu, na nagbigay diin sa makasaysayan at kultural na importansya nito. Lampas sa subkontinente, may ebidensya na ang mga pandaigdigang manlalakbay ay may kaalaman tungkol sa formation na ito. Si Al-Biruni, isang Persian na iskolar, ay tumukoy sa isang tulay sa kanyang mga sulat tungkol sa India noong ikalabing isang siglo. Dagdag pa rito, mga mapa mula pa noong ikalabing anim na siglo, na ginawa ng mga Europeyong kartograpo, ay nagpapakita ng isang piraso ng lupa sa gitna ng karagatan, na kadalasang tinatawag na Adams Bridge. Nakakawili, ayon sa ilang lokal na tradisyong pasalita sa Sri Lanka, ang tulay ay ginamit para sa kalakalan at paglalakbay, hanggang sa isang malakas na bagyo noong ikalabinlimang siglo na nagpalubog dito, at nagpahirap sa pagdaan. Ito ang nagbibigay ng haka-haka, kung ito'y isang natural na formation lamang, bakit maraming mga independenteng tala mula sa iba't ibang panahon at rehiyon ang kumikilala sa pagkakaroon, gamit, o kahalagahan nito. Bagaman ang mga banggit ay magkakaiba at hindi laging nagkakatugma sa detalye, isang bagay ang maliwanag, ang Ram Setu ay may lugar sa kasaysayan, higit pa sa pagiging bahagi ng alamat ng Ramayana. Isang heolohikal na pagsubok. Sa loob ng maraming taon, ang pangunahing pananaw ng mga siyentipiko at heologo, ukol sa pinagmulan ng Ram Setu, ay ito'y resulta ng mga sedimentong nagtipon sa paglipas ng panahon, na unti-unting bumuo ng tulay. Gayunpaman, may mga heologo na nagsasabing dating magkadugtong ang Sri Lanka at ang pangunahing lupain ng India. Ayon sa kanila, humupa ang dagat sa paglipas ng mga milenyo dahil sa mga tektonik na pagbabago, na nag-iwan ng makitid na daan ang lupa. Sa kabaliktaran, ipinapakita ng mga kamakailang pananaliksik na ang tulay ay humigit kumulang tatlong libo't limandaang taong gulang, isang discover na gumulat sa mga expert sa buong mundo, at nagpasimula ng masidhing mga debate. Kapansin-pansin, ilang grupong politikal ang nag-ambag sa diskursong ito, na nagsasabing ang istruktura ay may banal na pinagmulan. Nakapagtataka, habang ang buhangin sa Ram Setu ay tinatayang nasa apat na libong taong gulang, ang mga batong nasa ibabaw nito ay tinatayang pitong libong taong gulang.
Gaya ng nabanggit ng isang archaeologist mula sa Southern Oregon University, ang mga bato sa ibabaw ng buhangin ay mas matanda kaysa sa buhangin mismo, na nagpapahiwatig na may higit pang kwento sa likod nito. Mas lalo pang pinapalubha ang misteryo ng kakaibang pag-uugali ng mga coral, na tumubo sa buhangin imbes na sa mga bato sa itaas nito. Dahil ang mga coral ay karaniwang nangangailangan ng solidong batayan upang dumikit, ang anomalya na ito ay nananatiling hindi maipaliwanag. Ang mga natuklasan na ito ay nagpapahiwatig na ang Ram Setu ay maaaring hindi simpleng produkto ng mga natural na proseso. Posible na ang mga sinaunang tao ay sinadyang maglagay ng mga apog na bato upang lumikha ng isang tulay na may monumental na sukat. Ang hindi maipaliwanag na pagkakaiba ng edad sa pagitan ng mga bato, buhangin, at coral ay patuloy na palaisipan sa mga archaeologist na nagpapalakas sa mga patuloy na debate. Pinagmulan ng tulay, likhang tao o likhang kalikasan. Bagaman ang mga bagong tuklas ay tila nagdudulot ng hamon sa alamat ng Hindu, may mga aspeto nito na tumutugma sa isang salaysay ng mga Muslim patungkol sa pinagmulan ng tulay. Adams Bridge. Ayon sa ilang tradisyon ng Islam, si Adan, matapos itaboy mula sa Hardin ng Eden, ay pinaniniwalaang nakarating sa India. Ang tulay, ayon sa kanila, ay itinayo ng mga tao upang makatulong sa kanyang paglalakbay patungong Sri Lanka, patungo sa isang lugar na kilala ngayon bilang Adams Peak. Ang Adams Peak ay may taas na dalawang libo tatlong daan at apat na metro at kilala sa isang bakas na tila hugis paa ng tao, na tinatawag na Sagradong Bakas. Ang bundok na ito ay nananatiling tanyag na destinasyon ng mga peregrino hanggang sa kasalukuyan. Ayon sa alamat, tumayo si Adan sa ibabaw ng bundok na ito gamit ang isang paa sa loob ng isang milenyo bilang pagpapakita ng kanyang pagsisisi. Sa kanyang pagsisisi, humingi siya ng kapatawaran sa mga kasalanan na nagdala sa kanyang pagkakatapon mula sa paraiso. Dahil dito, ang Ram Setu ay nakilala sa pangalang Adams Bridge. Bagaman ang kwento ay tila mas alegorya kaysa aktwal na pangyayari, may mga ebidensyang nagpapahiwatig na maaaring nilikha ng mga tao ang tulay, mga ebidensyang sumailalim sa masusing siyentipikong pagsusuri. Ang interpretasyon ng Islam tungkol sa pinagmulan ng tulay ay nagkakaroon ng mas malalim na pagsang-ayon dahil sa mga imahe mula sa mga satellite at mga pagsusuri sa geolohiya. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita ng mga hindi inaasahang pagkakaiba sa edad ng mga bato, buhangin, at coral na bumubuo sa tulay. Ang pagsusuri ay nagpapahiwatig na ang mga limestone na bato, na mahalaga sa estruktura ng tulay, ay nagmula sa malalayong lugar, at ang kanilang maingat na pagkakalagay ay nagpapakita ng sinadyang pagtatayo upang makabuo ng isang serye ng mga hagdanan. Sa ebidensyang ito, posible na ang Ram Setu ay gawa ng tao. Gayunpaman, nananatili ang palaisipan sa tunay na layunin ng konstruksyon at kung paano dinala ang mga limestone sa kasalukuyan nilang kinalalagyan. Patuloy na kontrobersya.
Ang pinagmulan ng Ram Setu ay nananatiling paksa ng matinding debate hanggang ngayon, na may mga bagong kontrobersyang patuloy na lumilitaw. Noong ikalabinsyam na siglo, isa sa mga unang mungkahi ng isang British na mandaragat ay ang paglalagay ng kanal sa Ram Setu upang paikliin ang paglalakbay ng mga barko sa pamamagitan ng pag-iwas sa paglibot sa Sri Lanka, at mababawasan ng tatlong daan at limampung milya ang kanilang biyahe. Bagaman kaakit-akit ang ideya, tinanggihan ang mungkahi ng mandaragat dahil sa kanyang kabataan at kakulangan sa karanasan. Noong two thousand five, iminungkahi ng Indian Congress ang Setu Samudram Shipping Canal, isang proyekto na mangangailangan ng paghuhukay ng walumpu't tatlong kilometrong kanal upang gawing malalim ang tubig sa lugar at alisin ang Ram Setu. Habang ang mga environmentalist ay nagpahayag ng pag-aalala tungkol sa posibleng pinsala sa buhay dagat, ang pinakamalakas na pagtutol ay nagmula sa mga grupong naniniwalang ang istruktura ay banal na ginawa ni Lord Rama. Ang kanilang mga paniniwala ay malalim na nakatanim, dahilan upang muling pag-isipan ng gobyerno ang plano para sa kanal. Ayon sa isang politiko na tumugon sa mga kamakailang pag-aaral, ang mga discover na ito ay nagpapatunay sa aming matagal nang ipinaglalaban. Dapat nang bigyang pansin ng Korte Suprema ang pananampalatayang hawak ng milyon-milyong mga Hindu, parehong nasa India at sa ibang bansa, para kay Lord Rama. Samantala, isang tagapagsalita mula sa ibang organisasyon ang nagsabi, ang mga natuklasan ay isang pagsaway sa mga nagduda sa mismong pag-iral ni Lord Rama at itinuring siya bilang isang kathang-isip na karakter lamang. Mananatili ng walang galaw. Gayunpaman, isang kilalang heologo mula sa India ang nagpahayag ng pagdududa, na sinasabing walang ebidensya na ang Ram Setu ay banal na ginawa. Idinagdag pa niya na ang debate ay sumasalamin sa tinatawag niyang post-truth era, kung saan mas binibigyan ng halaga ang emosyon kaysa sa mga makatotohanang katotohanan. Nakakawili, sa kabila ng paggamit ng mga makabagong kasangkapan sa heolohiya at mga pamamaraan, nananatiling walang katiyakan ang mga siyentipiko tungkol sa formation ng Ram Setu. Ang mga pangunahing paliwanag ay hindi nakakuha ng parehong malalim na epekto, gaya ng mga nasa sinaunang Hindu at Muslim na mga kasulatan. Handa ka na bang tuklasin ang mga lihim ng nakaraan? Mag-subscribe na sa Tinagalog Mystery, tungkol sa mga sinaunang misteryo, at samahan kami sa isang paglalakbay upang tuklasin ang mga pinakahindi malutas at nakakabighaning misteryo ng sinaunang panahon.